Magandang araw mga kababayan! Welcome sa ating latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na updates. Ngayon ay Tuesday, February 4, 2025 at narito ang ating latest weather conditions. Ayon sa PAGASA, wala silang binabantayang anumang low pressure area sa ngayon. Maliit pa rin ang tsansa ng bagyo ngayong linggo. Karaniwan, bihira ang mga bagyong nabubuo tuwing Pebrero at Marso. Ngayong araw, patuloy pa rin ang epekto ng Northeast Monsoon o Amihan sa Northern at Central Luzon, kaya asahan ang mahinang pag-ulan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley at Cordillera Region. Samantala, ang easterlies o hanging galing sa Pacific Ocean ay magdadala ng mas mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa Eastern Mindanao, particular sa Surigao del Sur, Davao de Oro at Davao Oriental. Sa pangkalahatan, fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, ngunit posibleng magkaroon ng isolated rains, showers and thunderstorms sa Visayas at Southern Luzon. Sa Northern Luzon naman, posibleng magkaroon ng isolated light rains o pag-ambon dulot ng amihan. Sa mga susunod na araw, inaasahang lalakas ang northeast monsoon at easterlies sa pagtatapos ng linggo, kaya posible ang mas maraming pag-ulan sa Bicol Region, Eastern Visayas at Eastern Mindanao mula Thursday hanggang weekend. Asahan ang katamtaman hanggang malalakas na pag-ulan sa mga lugar na ito. Samantala sa Luzon, patuloy ang mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at Quezon dahil sa amihan. Sa Ilocos Region, Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon, posible rin ang pulupulong mahinang pag-ulan. Samantala, ang Bicol Region at Mimaropa ay makakaranas ng scattered rains and thunderstorms. Ang temperatura ngayong araw sa Laoag nasa 23 to 30 degrees Celsius. Baguio, 16 to 22 degrees Celsius. Tuguegarao, 22 to 27 degrees Celsius. Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. Legazpi, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, asahan ang isolated rain showers and thunderstorms. At narito ang forecast temperature range. Sa Cuyo Islands, 25 to 31 degrees Celsius. Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius. Iloilo, 23 to 31 degrees Celsius. Cebu, 24 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius.
Davao, 25 to 30 degrees Celsius. At sa ating lagay ng karagatan, may nakataas na gale warning sa mga baybayin ng Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Ilocos Norte at hilagang bahagi ng Ilocos Sur dahil sa malakas na alon dulot ng amihan. Pinapayuhan ang mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot sa mga nasabing lugar. At yan ang ating latest weather update. Salamat sa panonood at manatiling nakatutok sa aming channel. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Pindutin din ang notification bell para sa real-time updates. Maraming salamat at mag-ingat po tayo lagi.